Guys, nandito na po ako nagbabalik at kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga na-upload na video. At ngayon po ay papakita ko sa inyo guys ang aking daily routine sa, sa gabi. At yan guys, una muna tayo magdadayag muna. At yan guys, kasunod ay tayo po ay liligo. At uh, yun na guys. Yan na guys, tayo po ay magdadayag na muna. Kukuha lang po ako guys ng sabon. Tapos na po tayo, uh, liligpit muna natin ito bago po tayo maligo.
Meanwhile.
Naliligo para po ang ating pagtulog ay maginhawa o kaya fresh. Ayan guys. Safeguard. Mm. Bago tayo guys matapos, tayo po ay mag-toothbrush muna. Kaya tapos na po tayo. At yun na guys, uh, katatapos lang po natin maligo at uh, kung napapansin nyo, ayan guys, uh, sa gabi, gabi, sa gabi lang po yung nagkakatubig kasi po sa umaga, tanghali, hapon, marami pong nagamit na tubig. Hanggang dito na lang guys, uh, maraming salamat po sa inyong panonood at uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, is subscribe na at click ang notification bell uh, para po lagi po kayo updated sa aking mga bagong ina-upload na video. At yun lang guys, tapos na po tayo maligo. Uh, na po at uh, tayo po ay magpapatuyo muna ng buhok bago po tayo ay matulog. At uh, yun lang guys, uh, maraming salamat po sa inyong panonood. At uh, kung bago lang po uli kayo sa aking YouTube channel, subscribe na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga panibagong ina-upload na video. At uh, maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong pagsuporta. At uh, ingat po kayo dyan at God bless.